Panginoong Jesus ang ganitong wika. Katotohanang sinasabi ko sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito itatayo ko ang aking iglesia. Tangan niya ang susi ng langit bilang pagsang-ayon sa katotohanang sinabi ni Jesus. Ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. At ano San Pedro Apostol, ipanalangin mo kami.
Bago maging tagasunod ni Jesus, siya ay isang maniningil ng buwis o publikano sa bayan ng Capernaum. Nang siya ay tawagin ni Jesus, kaagad niyang nilisan ang kanyang labesa at sumunod sa Panginoon. Tangan niya ang pluma at libro, simbolo ng kanyang pagiging ebanghelista. Simbolo niya ang isang taong may pakpak, dahil sinimulan niya ang kanyang ebanghelyo sa talaan ng angkan ni Jesus bilang tao. San Mateo Apostol y Evangelista, ipanalangin mo kami.
Ikalawang bahagi, ang minis- ang ministeryo ni Jesus. Ang paghihimala ni Jesus sa kasalan sa Kana. Ito ang unang pagpapamalas ni Jesus ng himala nang minsan siya ay ang kanyang ina ay naimbitahan sa isang kasalan sa Kana na ubusan ng alak sa piging. Sa pakiusap ng kanyang ina, ginawa ni Jesus na maging alak ang tubig mula sa anim na sisidlan. Pagkaraan nito, nagtungo siya sa Capernaum kasama ang kanyang ina, mga kapatid at mga alagad. Dooy nanatili sila.
Salem para magpunta sa Galilea. Naglakbay siya hanggang Samaria at nakarating sa isang balon. Dahil sa pagod, siya ay nagpahinga sa may balon. Isang babaeng Samaritana ang lumapit para kumuha ng kaunting tubig. Humingi si Jesus sa kanya ng inumin. Dahil karaniwan ay hindi kinakausap ng mga Hudyo ang mga Samaritano, nagulat ang babae. Sinabi ni Jesus sa babae na bibigyan niya ito ng uri ng tubig na hindi na siya muling mauuhaw. Ang tubig na ibibigay niya rito ay tubig na buhay, ng buhay na walang hanggan. Nagtungo sa bayan ang babae at ikinuwento sa maraming tao si Jesus. Nagpuntahan sila sa balon at nakinig mismo kay Jesus. Panginoong Jesus, tubig at bukal ng buhay, kaawaan mo kami.
Ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok Tabor. Pagkaraan ng anim na araw, dinala ni Jesus si Pedro, Juan at Santiago sa bundok ng Tabor, at sa harapan nila ay nagbagong anyo si Jesus. Ang kanyang mukha ay nagliwanag na parang araw at nagningning sa kaputian ng kanyang damit. Nakita ng tatlong alagad si Moises at Elias. Nakausap si Jesus, "Panginoon, mabuti't naririto. Naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng tatlong tolda, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsasabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya." Panginoong Jesus na nagbagong anyo, kaawaan mo kami.
Ikatlong bahagi, ang pagpapakasakit ng Panginoong Hesus. Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Si Jesus ay sinalubong ng mga taga-Jerusalem, tangan ang kanilang mga palaspas. Ang pagsalubong nila ay tila pagsalubong nila sa kanilang hari. May mga naglatag din ng kanilang mga balabal sa daraanan ni Jesus. Hosana sa anak ni David, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, wika nila. Jesus na matagumpay na pumasok sa Jerusalem, kaawaan mo kami.
Ang panalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Ilang araw bago siya dakpin ng mga otoridad, mag-isang nanalangin at nagdurusa si Jesus sa halamanan ng Getsemani. Nanalangin siya, "Ama ko, Ama ko, magagawa mo ang lahat ng bagay. Alisin mo sa akin ang paghihirap na ito, ngunit hindi ang kaloob ko, kundi ang kalooban mo ang masusunod." Panginoong Jesus na nagdusa sa halamanan, kaawaan mo kami.
Ang pagdakip kay Jesus. Matapos manalangin, umalis si Jesus at mga alagad at pumunta sila sa ibayo ng batis ng Kidron at pumasok sa isang halamanan doon. Alam ng taksil na si Judas ang lugar na iyon sapagkat doon madalas magpunta si Jesus at ang kanyang mga alagad. Isinama roon ni Judas ang ilan sa mga bantay sa templo at isang pangkat ng mga kawal na Romano na padala ng mga punong pari at Pariseo. Alam ni Jesus ang lahat ng mangyayari sa kanya. Dinakip nga si Jesus at iginapos ng mga bantay na Hudyo at ng mga kawal na Romano na pinamumunuan ng isang kapitan. Senyor Cautivo, kaawaan mo kami.
Ang paghampas kay Jesus sa haliging bato. Muling lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo, "Wala akong nakikitang dahilan upang hatulan siya. Ngunit ayon sa inyong kaugalian, dapat akong magpalaya ng isang bilanggo sa pista ng Paskwa. Ibig ba ninyong palayain ko ang hari ng mga Hudyo?" Hindi, sigaw nila, hindi siya kundi si Barabas. Si Barabas ay isang tulisan, kaya't ipinakuha ni Pilato si Jesus at ipinahagupit. Señor de la Columna, kaawaan mo kami.
Señor Desmayado, ito ang imahe ni Jesus matapos siyang hagupitin, duguan, sugatan, at nalupaypay sa hirap at sakit na kanyang dinaras sa pagkakahagupit. Señor Desmayado, kaawaan mo kami.
Ang pagpuputong kay Jesus ng koronang tinik. Ang mga kawal ay naglikaw ng isang korona mula sa isang halamanang matinik. Inilagay nila ito sa kanyang ulo at sinuotan nila siya ng balabal na kulay morado. Sinabi nila, "Pagbati sa hari ng mga Hudyo." Matapos nito, siya'y binugbog at pinagsasampal. Mga dusang dapat tayo ang dumadanas dahil sa ating mga kasalanan. Panginoong Jesus na kinoronahan ng koronang tinik, kaawaan mo kami.
Señor de la Pasensya. Ang imahe ng Señor de la Pasensya ay nagpapakita ng pagdusta at panlilibak ng mga kawal kay Jesus. Mabuhay ang mga hari ng Hudyo, palibak nilang tuya sa Panginoong hindi kumikibo. Mistulang maamong tupa na dadalhin sa dakong patayan upang maging handog at alay sa ikatutubos ng kasalanan ng sanlibutan. Señor de la Pasensya, kaawaan mo kami.
Ecce Homo. Ang Ecce Homo ay wikang Latin na ang narito ang tao. Ayon sa kasulatan, si Pilato nga ay muling lumabas at sinabi sa kanila, "Narito, inilabas ko siya sa inyo. Ito ay upang inyong malaman na wala akong makitang anumang kasalanan sa kanya." Lumabas nga si Jesus na suot ang koronang tinik at ang balabal na kulay morado. Sinabi ni Pilato sa kanila, "Narito ang tao." Panginoong Jesus, hinagupit at pinata- pinatungan ng koronang tinik, kaawaan mo kami.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, ito ang imahen ng Panginoong Jesus na pasan ang kanyang krus. Isa sa pinakapopular na debosyon sa Pilipinas, milyong-milyong deboto ang sumasama sa traslasyon nito tuwing ikasyam ng Enero. Pinaniniwalaang ang imaheng ito na makikita sa Quiapo ay nagmula sa Mexico sa pamamagitan ng Kalakalang Galyon sa pagitan ng Acapulco, Mexico at Maynila sa Pilipinas. Nuestro Padre Jesus Nazareno, kaawaan mo kami.
Ang pagtatagpo ni Jesus at ng kanyang ina, isang makadurog pusong tagpo ang pagkikita ng isang anak at ang kanyang nagdadalamhating ina, halos mamatay sa sakit na naramdaman nang makita ni Maria ang kanyang anak, sugatan, duguan at labis na nahihirapan sa mga kamay ng mga lapastangan. Panginoong Jesus na tinagpo ang kanyang nagdadalamhating ina, kaawaan mo kami.
Ang ikalawang pagkakadapa ni Jesus. Matapos ipagkaloob kay Veronica ang larawan ng mukha ni Jesus, muli niyang pinasan ang mabigat na krus upang maisakatuparan na niya ang kanyang misyon. Dahil sa init, pagod at hirap, muli siyang napasubsob at ang pagdapa niyang iyon, humahangos na dumarating ang ilang kababaihan at kabataan upang pigilin ang pagpapahirap na ginagawa ng mga sundalong Romano kay Jesus. Jesus, na makalawang ulit na nasubsob, kaawaan mo kami.
Si Jesus ay hinubaran nang sapitin nila ang Golgota o dako ng bungo, ang lugar kung saan ipinako si Jesus sa krus, hinubadan nila ang kanyang tunika. Nuestro Padre Jesus despojado, kaawaan mo kami.
Ikaapat na bahagi, ang mga alagad at kababaihan ng Jerusalem. Santa Marta ng Betania. Sa Biblia, una nating nakilala si Santa Marta na taga Betania sa Ebanghelyo ni San Lucas. Tumuloy sa kanilang tahanan si Jesus at inilalarawan si Santa Marta na abalang-abala sa paghahanda ng makakain. Samantala, itinuro ni Jesus kay Marta ang higit na mahalagang dapat na pinagkakaabalahan sa buhay ay pagpapayaman ng sarili sa salita ng Diyos.
Santa Marta ng Betania, ipanalangin mo kami.
Santa Maria ng Betania, kapatid ni San Lazaro at Santa Marta, nang si Jesus ay dumalaw sa kanilang tahanan, naupo siya sa may paanan nito upang makinig sa kanyang itinuturo. Tangan niya ang isang albastro at kanyang buhok dahil matatandaang nang magbalik si Jesus sa Betania na kung saan isang hapunan ang inihanda para sa kanya. Kumuha si Maria ng isang sisidlan ng maha- mamahaling pabango galing sa katas ng dalisay na nardo at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan niya ito ng kanyang buhok. Santa Maria ng Betania, ipanalangin mo kami.
Santa Veronica. Si Santa Veronica, ayon sa tradisyon, ay kilala bilang ang babaeng nagbigay kay Jesus ng birang na pamunas habang binabagtas ng Panginoon ang daan tungo sa Kalbaryo. Ang birang na ito ay matatagpuan sa Roma, Vaticano, at itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang alaala ng ating simbahan. Santa Veronica, ipanalangin mo kami.
Santa Maria, ina ni Juan Marcos. Si Santa Maria, ina ni Juan Marcos, ay isa sa mga babaeng disipulo ng ating Panginoon. Pinaniniwalaang siya ay ang may-ari ng bahay na pinagdausan ng huling hapunan ng Panginoong Hesukristo. At bilang simbolo nito, hawak niya ang isang kalis. Siya'y ina ni Juan Marcos na isa sa mga tagasunod ng Panginoon, na isa sa apat na ebanghelista. Santa Maria, ina ng, ni Juan Marcos, ipanalangin mo kami.
Santa Maria Cleofe. Si Santa Maria Clero- Cleofe ay asawa ni San Cleopas na kapatid ni San Jose, na ama ng ating Panginoong Hesukristo, ina ni Apostol Santiago Menor at Apostol Judas Tadeo. Siya ay kasama ng mahal na Birheng Maria sa paanan ni Hesukristo noong ito ay nakapako sa krus. Tangan niya ang isang walis, simbolo ng kanyang ginagampanan sa paglilinis ng paglilibingan kay Jesus. Isa siya sa mga babaeng nakasaksi sa pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus.
Santa Maria Cleofe, ipanalangin mo kami.
Santa Salome. Si Santa Salome ay ang asawa ng mangingisdang taga-Galilea na si Zebedeo. Siya rin ay ang ina ni Santiago Mayor at San Juan Apostol. Si Santa Salome ang nagmumungkahi kay Jesus na itabi ang kanyang dalawang anak sa kaharian nito, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Tangan niya ang isang ensenaryo at simbolo ng kanyang ginagampanan sa paglilinis ng bangkay ni Jesus. Isa siya sa mga babaeng naglilingkod kay Jesus, saksi sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Santa Salome, ipanalangin mo kami.
Santa Juana de Cusa. Si Santa Juana, ang esposo ni Cusa, nakatiwala sa palasyo ni Herodes. Isa si Juana sa mga babaeng pinagaling ni Jesus at bilang ganti, hindi niya ipinagkait ang kanyang kayamanan upang tumulong sa ministeryo ni Jesus. Tangan niya ang kumpol ng mga alahas, simbolo ng kanyang kayamanan na ginamit sa pagtulong kay Jesus at mga apostol. Santa Juana de Cusa, ipanalangin mo kami.
Santa Maria Magdalena. Si Santa Maria Magdalena ay isang babae kung saan ipinalayas ni Jesus ang pitong demonyo. Siya ay taga Magdala, isang syudad sa hilagang kanluran ng baybayin ng Lawa ng Galilea. Pagkatapos na palayasin ni Jesus ang pitong demonyo mula sa kanya, naging isa si Maria Magdalena sa mga tagasunod ni Kristo. Siya ay tinaguriang Apostola Apostolorum, apostol sa mga apostol dahil siya ang unang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Tangan niya ang sisidla ng pabagong langis, simbolo ng kanyang pagtungo sa paghahanda at paglilinis sa bangkay ni Jesus. Santa Maria Magdalena, ipanalangin mo kami.
Nang maaraw ng mga krus ay pinakang
San Juan Evangelista. Si San Juan ay ang pinakabatang apostol na taga-Galilea, anak ni Zebedeo at ni Santa Salome, kapatid ni Santiago Mayor. Siya ang disipulong mahal ni Jesus na humilig sa tabi niya sa huling hapunan at sa kanya itinagubili ng Panginoon sa Kalbaryo ang mahal na Birhen. Narito ang iyong ina. Siya ang may akda ng ikaapat na ebanghelyo na nasa bagong tipan ng Biblia, kung kaya't hawak niya ang isang pluma. San Juan Evangelista, ipanalangin mo kami.
Mater Dolorosa, wala na atang hihigit sa karamdamang hirap at hinagpis ng isang ina dahil sa paghihirap ng kanyang kaisa-isang anak, waring may punyal na tumarak sa kanyang puso at tigalgal na lumiligalig sa kanyang pag-iisip ang mga nangyayari at dusang sinapit ng kanyang anak dahil sa ating mga kasalanan. Mater Dolorosa, ipanalangin mo kami.
Akong bagong tao, anong salang nagawa ko? Oh, at ikaw ay ginanito, di ko maba.